Ano po yung tricycle? Kuya, sa inyo.
Bati lang ka. Yung hilo mo sa mata na. Hindi pa nga sinisikmura, nagkakaroon sa bibig. Ang tawag doon, heartburn.
Kanina ka tapos.
Ang tagal-tagal mo na dito, hindi mo pa alam kung paano buksan yan, ha? Bubuhisan ko po kasi ngayon, bubuhisan po kita ngayon. Balik ka po ng Martes para magpasabi, para malaman po ninyo kung sino po yung nagbarang, ha? Kataas-taas ang Ama, Anak at Espiritu. Pagalingin niyo po ang kanyang katawan lupa. Sa magitan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Ego sum sacramento, Salus Sancta Amen. Omnipotente Magna Picturus Athanatos. Kataas-taas ang Ama, Anak at Espiritu. Pagalingin niyo po ang kanyang katawan lupa. Sa magitan ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Ego sum sacramento, Salus Sancta Amen. Ay, naku, kaya pala kayo nagsugat, ate. Isinabay pala sa patay. May nakuhang gamit po sa inyo. Ngayon, isinabay po. Ito yung orasyon sa sementeryo. Matagal na po ba ito yan? Taon na, ano po?
Siguro po, hindi lang ano, mga 10 taon na.
Yan nga, taon na nga po. Ito po yung isinabay sa patay. Sa madaling sabi, pag sinabay sa patay, yung ating balat o laman, nagsusugat. Ang tawag dyan, pagdating sa doktor, sarnosis. Pagdating naman po sa paggawa ng kapwa, barang na isinabay sa patay. Lumalakas po yan, nagkakasugat po kayo lalo sa isang taon, dalawang beses. Kasi nga, isinabay sa patay. Pag nagmamahal na araw, ang pagpipiyesta ng patay, lalong sumusugat.
Kaya pala minsan po nawawala eh.
Opo, nawawala, tapos babalik. Barang po kayo. May nakuha gamit po. Ngayon, isinabay po sa patay. Ito po, ayan, ang mga sugat po nyo, ayan, dumadami na po, kumakalat. Ayan. Kasi nga po, Oh, yung gamit nyo nga po, isinabay sa patay.
Ako sa likod.
Maaaring nakakuha ng damit. Tapos sinabay po sa patay. Ayan pa rin, patay pa rin po ito. Butong-buto na po. Ibig sabihin ng butong-buto, mahigit 10 taon nyo na po yung barang na yan. Kasi buto na po ang lumalabas.
Nanay, ganito po. Bubuwisan kita ngayon, babalik ka po ng Biyernes para magpalabas naman ng insekto. Pag di natin napalabas kasi ang insekto ng nanay, hindi matutuloy yan. Ang dadalhin niyo po, tissue at saka baby oil. Bakit tissue at baby oil? Yun ang ipupunas niyo habang may lumalabas po sa katawan niyo. Ano po, kaya kailangan niyo baby oil at tissue. Ano po? Bubuwisan ko po kayo ngayon. Sa Biyernes po magpapasakit. Kataas-taas ang Ama, Anak at Espiritu. Pagalingin niyo po ang kanyang katawan lupa sa magitan ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Ego sum sacramentum, cor salus salva me. Amen. Omnipotente macmamitam, Ichurus Athanatos. Amen. Sacrantraco Domine Panti Spiritus Sancti, Deus, Deus, cor salus salva me. Amen. Kataas-taas ang Ama, Anak at Espiritu. Pagalingin niyo po ang kanyang katawan lupa sa magitan ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Ego sum sacramentum, cor salus salva me. Amen. Huwag po kayo pupunta sa patay po, ha? Bawal po, saglit lang po. Orasyonan ko kayo. Kasi ang ginamit sa inyo kasi sinabay nga sa patay. Pag pumupunta ka po sa patay, lalo po siyang dumadami, ha? Nabubuhay. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, ang may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, ang isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus ng nilibing, nanaog sa mga kinaroroonan ng mga yumao, nang may katlong araw na buhay na muli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula paririto at huhukom sa mabubuhay at mga matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Ego sum sacramentum, cor salus salva me. Amen. O kataas-taas ang Ama, Anak at Espiritu, pagalingin niyo po ang kanyang katawan lupa sa magitan ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Tanggapin mo, Panginoon, etong paghahain sa iyo at kapurihan at karangalan sa ating pakinabangan sa sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, ipagkaloob mong ganapin etong paghahain sa iyo. Tuwing pinagdiriwang ang alaala mo nag-aalay, ang pagliligtas niya sa kanyang kaluluwa. Sacrantraco Domine Panti Spiritus Sancti, Deus, Deus, cor salus salva me. Amen. Omnipotente macmamitam, Ichurus Athanatos. Amen. Ego sum sacramentum, cor salus salva me. Amen. O balik ka nanay ng Biyernes, ha? Para pampalabas naman po yun ng mga langgam. Ano po? Tapos po, wala na po kayong dadalhin nun. Ang dadalhin nyo lang, tissue at baby oil. Po.
Salamat po.
Salamat din po.
Ay, mag-ano.
Ate Maria, pakuha mo yung